Good morning! Kagabi pala, day, hinatid itong bigas, day, in order ko online, day. Kasi nung Lunes, day, nagtingin-tingin ako ng bigas, day, eh mapapamura ka man talaga sa presyo, day. Wala man lang mura, day, oy. Ikaw yung mapapamura, day ba? Matagal pala kami nagising ngayon, day. Ngayon, day, yung mga anak ko, day, wala namang pasok, day. Gusto nilang kumain ng Mister Donut, day ba? Kung ako lang talaga, day, ayaw kong maalis, day, oy. Dahil late naman kami nagising, day, late na rin kami nakain ng pamahaw, day, oy. Pamahaw, day, ay Bisaya lang talaga makaintindi niyan, day. Mga alauna yan, day, pinakain ko siya ng lunch, day, para madali na lang bitong kainin, day. Ginawan ko na lang sila ng rice bowl, day, oy. Ganito pala ako magawa ng rice bowl, day, parang madali, day ba. At para hindi makalat, day, ay maghapin muna ako ng sarang wrap dyan, day, oy. Kung maghanig ba, day, magbanig ba, day. Tapos yung ginamit ko yung seaweeds, day, ay seaweeds niya na may timpla, day. Tapos tingnan niyo yung rice seasoning nila, day, oh. Merong ano, day, itik. Itik ba yan, day? Ay, hindi pala itik daw. Sisiw, day daw ba? Sisiw. Tig-isa lang yung ginawa ko sa kanila, day. Tsaka maliit lang, day. Kasi kakain man sa Mister Donut, day. Ay nako, day. Baka mabundat, day ba? Pagbigyan na lang natin yung mga bata, day. Oy, kasi hindi man sila habang buhay na bata, day. Nilagyan ko pa rin naman sanas, day, at saka kamatis yung pagkain nila, day. Tapos yung natirang pagkain ng umaga, day, na may itlog at saka sausage, day. Hindi man sila masyadong nakain sa umaga, day. Ay sinali ko na, day, oy, kasi sayang man, day. Hindi na pala ako kumain, day, oy, kasi pagkakain ako, day, tingnan niyo ang mukha ko niyan, day, oy. Diyos ko po, day, dambuhala na ako, day, oy. Alam niyo ba mga inday, kung hindi lang talaga malamig na malamig ngayon, no, ay dadalhin ko talaga sa park yung anak ko kasi mas gusto ko silang naglalaro doon sa park ba kasi nakakatakbo kasi sila, day. Kasi day, pag yung laro bitaw, day, lakad-lakad lang, day, tapos tingin-tingin na lang mga laruan, day, hindi talaga sila napapagod, day, parang kulang ba sa kanila, day. Ito kasing mga anak ko, day, nasanay kasi sila sa lalag. Nagkanda sa lapid na yung dila sa pag voice over, day. Oy, mahirap talaga sa kalisod mag voice over, day. Oy, kaya minsan mag bla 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 na lang talaga ako, day, oy. Basta, day, yun ang kwento ko. Yung mga anak ko, day, pag naglalaro lang doon sa mall, day, ay kulang sa kanila, day. Para bang hindi sila natutuwa, day. Tapos kahit ba sabihin mong apat na oras maglakad-lakad doon at magtingin-tingin sa laruan, day, ay hindi yan masaya, day, oy. Kaso lang mga inday, malamig pa nga kaya magtiis tayo dito sa mall, day, oy.
合わ ないよ、食べ るときにそっ ちど こで 食べるかわか らなくなっちゃう。
Magtago tayo, day ba, kasi malamig man. Nandito na pala kami sa mall, day, sa second floor. Tapos nagtingin-tingin sa baba kung anong meron, day ba. Tapos video-video na rin ng konti, day, kasi naku, para naman may ma-upload tayo pag uwi, day, oy. Papunta pa lang kami dyan mga inday, hindi pa kami nakapasok. Tinanong ko na yung mga anak ko kung anong kakainin nila at pinakita ko na din sa cellphone ko kung ano yung mga o-orderin nila. Kaya alam na alam ko na, day. At kinausap ko na rin na tag-isa lang talaga, day, pero hirit man talaga sila ng isa pa, day, oy.
Ay.
Kaya nangyari, day, ang isa, day, naging dalawa talaga, day.